Hi, good afternoon. Hi guys, good afternoon. This is MUNDAR Vlog again. Guys, ito pala, itong tanghali na to ay kakain tayo ng atin na pagkain, yung lunch break natin. Sa ngayon ay lunch break natin. Ngayon, ang gagawin natin ay kakain tayo, pero ang ulam natin guys, ito lang siya, ang sardinas, Spanish sardines. Ngayon, lagyan natin siya ng ito guys, kalamansi. Ang kalamansi masarap ihalo sa Spanish sardines. And then, kukuha tayo ng ating kanin. Ngayon guys, ito pala <laughs> yung kanin ko. Ayan siya. Tingnan nyo guys. Nandito sa ano. Actually, dito, nagsasaing ako para laging mainit yung ating ano, kanin. Ayun guys, ito ang akin na plato. Hugasan natin ulit kasi kahapon na hugasan na ito, pero ano siya. Nagtulog-tulog pa kasi ako guys. Tingnan mo yung buhok ko, parang ano, parang actually, oh. Diba? Ngayon, ha, hihiwaan natin itong kuha na to. Kuha na tayo ng kanin. Kaso lang wala ako pala guys ng lagayan ng ano. Basta dito na lang. Nasunog na. Ayan siya guys. Dukot. Itong masarap guys. Ito ang dukot. Ayan. Bubukas tayo ng sardinas kasi Yan. Diba? Oh my God. Spanish sardines kasi siya, kaya ano. Nako. Patakan natin ng kalamansi. Wala kasi ako guys, ano eh, wala akong plato. Wala kaming plato dito. Siguro sa next, dadala ako ng plato ko. Bibili na lang ako ng plato ko. Kain tayo guys. Alam mo, pag malapit na kami sahod, yan, sardinas-sardinas na lang kami. Actually, mayroon naman kaming pangbili. Kaso lang nga, yan lang ang easy eh. Para tinatamad na kasi ako magbili sa labas. Maulan kasi. <clears throat> Pag maulan, nakakatamad. Masarap lang sa bahay.
Amoy sardinas na tayo. Diba? Tapos mamaya, luluto ako ano, talbos. Hindi nga ano, kangkong. Mag-adobo ako ng kangkong. Tapos plus isda. Tapos magpaksiw ako ng isda na bangus. Sige guys, update na lang kayo mamaya ulit. Ham. Bye guys! Thanks for watching. Like, share, and subscribe. Bye mga kamundar! See you on my next vlog. Tatapusin ko muna yung akin na pagkain.